Everybody has to start somewhere.
Nga ba mga idol ang ibig sabihin ng pagiging core? Sabi daw ng iba ito ang pinakamadaling role sa lahat kasi daw pa farm-farm lang, walang pakialam daw sa mga kakampi, pagala-gala lang sa mapa. Pero alam nyo ba ang malungkot na katotohanan ng pagiging core user? Oo, pa farm-farm lang yan at pag-alagala sa mapa, pero di mo nararamdaman yung pressure na nararamdaman ng isang core lalo na kapag mayroong team fight sa isang objectives, na kapag hindi mo siya nareta o nakuha ay sa'yo lahat isisisi, yung tipong kapag hindi mo nakuha ang turtle at ang lord at di mo nadala yung laro nyo ay bobo na yung tingin sa'yo. Yung tipong hindi mo nadalawan yung isang side lane eh sa'yo lahat isisisi, pero yung mga yan nung ini-invade dan ka ng mga kalaban ay nakafocus lang yan sa lane nila, yung tipong inaagawan ka na sa buff mo ay wala ni isang dadalaw man lang para di ka mag-up. Kaya wag nyo munang husgahan ang isang core user kung alam nyong may pagkukulang din kayo. Kung meron mang magaling mag-core matic yan mga idol, lahat ng trash talk ay inabot na niyan, lahat ng CC ay napagdaanan na niyan bago siya naging magaling at naging malakas sa role na yan. Kaya wag na wag mong sasabihin na ang dali-dali lang mag-core, tingnan mo muna sarili mo kung saan ka nagkulang bago ka humusga sa iba. Kaya sana sa mga random dyan na minsan sinisisi pa sa core pag namamatay kesyo dinadedalawan, ibahin nyo mga idol ang mindset na ganyan. Kaya sa mga nagbabalak na mag-core user dyan, isipin nyo muna kung kaya nyong saluhin ang mga trash talk at paninisi na mangyayari sa inyo bago ka lumipat ng role. Alam nyo sa totoo lang, ang daming core na nagki-quit dahil kasi yon sa di nila nakakaya yung pressure.
Don't tell me that
Hi guys, naghahanap po kami ng squad members sa squad namin. Kahit low rank ka or low win rate ka, pwede ka dito. Ang benefits dito ay mag starlight ka at sali sa mga tournament mode namin. Message ninyo lang ako sa page ko, re-reply agad ako sa inyo. Good luck guys. Naghahanap kami ng member ngayon sa squad namin kahit low rank ka or low win rate, basta hindi lang ma-attitude pwede ka na. Message ninyo ako sa page ko, re-reply agad ako sa inyo. Good luck guys.
PM nyo lang ako sa page guys sa mga gustong sumali.